Pero ito lang yung masasabi ko sa inyo mga ka-wonder. Hindi natin pwedeng ipilit na maging tama ang isang mali. Ayan mga ka-wonder, magandang umaga sa lahat. Ayan, may pag-uusapan lang tayo. Alam kong importante to, lalo na sa mga tumatawag sa amin kahit gabing-gabi na. Ayan, para malaman na din nila, di ba? Ayan kasi mga ka-wonder, kung nakikita nyo, sa lahat ng mga videos namin, wala talaga kaming mga, ano, um, pinopromote na kahit na anong mga apps, games, uh, game apps, sabi nila. Ayan mga ka-wonder kasi, pranksters lang ako. <laughs> Pranksters lang ako. Ang dami kong mga kalokohan. Pero mga ka-wonder, panindigan natin yung mga prinsipyo natin sa buhay. Kahit mahirap lang tayo, at least may prinsipyo tayo sa buhay. Yan. Lahat naman tayo kasi may mga freedom of choice. Kasi kami, uh, choice namin na hindi mag-promote ng kahit ano pong mga apps. Game apps, sabi nga nila. Ayan. Para mara, uh, ginawa ko po ang video na ito para malaman na rin ng mga uh, nagpapapromote na hindi po kami nagpro-promote ng kahit anong mga games. Kasi minsan mga ka-wonder, kahit alas otso, alas nuwebe na ng gabi, may mga tumatawag sa amin. Nagtatanong kung gusto daw namin. Yon. Kasi kahit na minsan kasi, ngayon mga ka-wonder kasi, maaga kaming natutulog. Simula nung lagi, lagi akong nahihilo, laging sumasakit yung mata ko. Dati kasi mga eleven, twelve, ganun kami matulog. Simula nung nakaramdam ako ng ganun, eight, nine, ganun, andito na kami sa kwarto, nahihiga na kami. Tapos biglang may tumatawag, akala namin kung ano yun. Tapos biglang ano yun, pag sinasagot namin, ma'am, sir, gusto nyo bang mag ano ng ganito? Ganun. Kaya, ano, nagawa ko tong video na to para maram- malaman na rin nila na hindi po kami nagpo-promote. Ayan. <clears throat> Lahat naman kasi tayo mga ka-wonder, uh, ano, uh, may kanya-kanyang, ano ba, prinsipyo sa buhay. At kung naalala nyo, kaya nagsara ang grocery namin kasi hindi rin kami nagtitinda ng alak at saka sigarilyo po. Kasi yun, yun po yung prinsipyo namin sa buhay. Kumbaga, ang dami ko lang kalokohan <laughs> sa mga prank. Pero may pusong ano po ako, pusong mamon, ganon. Uh, kahit papaano, uh, napag-usapan namin ni Wonder Daddy na kontento na kami kung ano yung kinikita namin sa pagbablog namin. Kontento na kami, sapat na kami kung ano yung mga blessing na binibigay sa amin nila, ni Lord. Ayan mga ka-wonder. Kaya sa mga tumatawag po at saka mga nagchat-chat, pasensya na po kayo kasi yun po yung ano, yun po yung ano namin na kahit kailan hindi po kami magpo-promote ng kahit anong mga games. Ayan mga ka-wonder. Uh, Kasi yun yung choice namin ni Wonder Daddy. Yun yung napag-usapan namin simulat sapul na uh, simula na involve kami dito sa SOCMED. Uh, kahit papano, kahit mga <laughs> ang dami naming ano, uh, uh, ano yung tawag no? Ang dami naming alam na kalokohan ni Wonder Daddy. Pero yun yung ano namin, yun yung prinsipyo namin. Na kung anong, ano, anong kaya lang ibigay ng mga ano namin, yung mga videos namin, kontento na po kami doon. Sabi nga nila mga ka-wonder, um, sa, sa, sa mundo natin, maraming ano, maraming mga ano yan, maraming mga tawag nun, hindi ko maibigkas, <laughs> pasensya na. Ang daming mga makamundong mga bagay. Pero sabi nga nila, piliin nating uh, mamuhay ng maayos at mabuti. Ayan. Ay, syempre, lalong-lalo na sa mga ano natin, sa mga nagmamahal sa atin, mga followers natin. Uh, mahal namin kayo. Kaya ayaw namin kayong ano, ayaw <laughs> namin kayong alam niya, alam niyo na kung ano yung ibig kong sabihin mga ka-wonder. At ito lang masasabi ko mga ka-wonder, uh, yung prinsipyo nami, namin na yon kahit kailan hindi mababago kasi sapat na sa amin kung ano man ang mayroon kami ngayon. Kontento na po kami kung ano mga blessing na natatanggap namin ngayon. At yan, ito lang ang masasabi ko mga ka-wonder. Lahat tayo may freedom of choice. Lahat tayo may ano, may kalayaang kaya, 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 kalayaang mamili kung ano yung mga gagawin natin. Pero ito lang yung masasabi ko sa inyo mga ka-wonder. Hindi natin pwedeng ipilit na maging tama ang isang mali. Ayan, uh, alam ko, ano, tawag nun. Alam ko, sana mailagay sa puso't isipan natin yung sinabi ko na yon. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga supporter natin, sa lahat ng mga followers natin. Ngayon, uh, nagawa ko na ang video na ito sa mga tumatawag sa amin. Please lang naman po. <laughs> Huwag na po yung kahit gabing-gabi na ay may tumatawag po sa amin. Uh, ngayon, alam nyo na siguro hindi nyo na po kami tatawagan. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-wonder at stay ano positive lang. Uh, kung gusto nating gumanda ang ating buhay, prayer, sipag at tiyaga lang mga ka-wonder. Ayan, maraming maraming salamat and see you in our next vlog.